Hala, sino kaya ang dumating habang nagpapamper time si Marites? For today's vlog, ipapakita ko nga sa inyo ang update kay Marites.
Ang
Haba na ng kanyang hair at ngayon nga ay susukatin natin.
at
At ito na nga at naka 13 centimeters na kaagad ang kanyang hair.
at
Magpapamper time daw siya today kasi meron siyang pupuntahan.
nag
Nag-iisip nga siya kung ano ba yung maganda na hairstyle. Pero sabi ko, kailangan muna nating alisin yung mga hair sa kanyang face.
sub
Bali, isa-isa ko na lang hinugot para mas mabilis.
and
And meron din pala siya sa ilalim ng kanyang nose. Binawasan ko din yung mga hair niya dito sa gilid, konti lang naman.
tap
Tapos, ito mga sobra din sa likod.
diba
Super dami ng hair nito ni Marites.
at
At tingnan nyo, super healthy talaga ang kanyang buhok.
pagkatapos
Tapos niyan, ibinigyan ko na din siya ng face massage para hindi naman siya nai-stress.
yun
Nga lang, maya-maya merong dumating.
at
At ito nga pala si Lena, ang kanyang karibal na grass head.
ang o
Diba? Familiar ba sa inyo mga characters natin for today's video? Si Lena, eto, pak na pak ang kilay.
si pero
Pero ang butas ng ilong nanlalaki sa galit.
at
Ready na nga daw siyang makipagpatalbugan dito kay Marites.
o at
Sige nga, anong show to? Parang pinning ceremony ni Rigor ang kanilang pupuntahan today.
gusto
Ito pa nga eh siya ang unahin ko, pero sabi ko dahil nauna si Marites, yung hair muna ni Marites yung ating gagawin.
simple
Simple lang na ayos ang gusto ni Marites at ito nga lang yung ating mga gagamitin.
in
Hinati ko lang muna sa gitna yung kanyang hair.
at
Dahil makapal ang kanyang buhok, sinection ko muna siya sa apat.
and
And lalagyan nga lang natin siya dito ng mga ponytail para bagets na bagets ang ayos ni Marites.
para madami
Dami-dami yung section ng kanyang hair kasi nga makapal.
and
Kung naalala nyo sa mga previous nating grass head, nagda-dry yung kanilang hair pag masyadong mahigpit yung kanilang ipit.
kaya
Kaya naman ganito na muna ang hairstyle ni Marites.
di
Ba, super cute pa rin naman ng kanyang hair.
hindi
Hindi ko na muna siya ginupitan kasi hindi naman masyadong mahaba pa yung kanyang hair.
so
So siguro next time na lang pag masyado ng mahaba.
it is
Isprayan ko lang muna and minake sure ko na okay na nga yung kanyang hairstyle.
syempre
Siyempre, hindi pwedeng magpapatalo siya kay Lena.
inayos
Ayos ko din dito yung pagkakasection ng kanyang hair kasi meron palang hindi pantay.
and
Finally, ito na nga ang hairstyle ni Marites.
at
Dahil tapos na nga siya, si Lena naman ang ating gagawin.
niready
Ready ko na din muna ang pagpapaliguan ni Lena.
dito
Dito natin siya ilulublob ng may kasamang galit. Charot.
ilagyan
Lagyan ko lang muna ng water itong bowl.
yung
Enough lang para lumubog itong si Lena.
and then at
Then tinawag ko na ang twins. Pati nga sila ay parang muntikan na mag-away.
sinabi
Sabi ko din dito kay Charlie na ilagay na niya si Lena dito sa bowl.
kailangan
Kailangan kasi natin siyang basain for 5 minutes.
ka
Kaso ayan, balak na atang tabunan ni Charlie si Lena.
tuwang
Tuwang-tuwa talaga ang twins pag nilulublob yung mga grass head. Make sure lang din natin na talagang nakalublob at nababasa siya para perfect ang pagtubo ng kanyang hair.
make para so after
After 5 minutes, okay na naman itong si Lena.
bag
Bago pa nga siya tuluyan na hindi makahinga, eh kinuha ko na siya dito sa bowl.
itong
Itong si Charlie naman, eh balak pang isama si Marites dun sa bowl.
pero
Pero inawat ko na nga sila at sabi ko eh okay na to. At ito na nga ang kanyang itsura after niya mababad sa tubig.
at binigyan
Bigyan ko na din siya ng face massage para fair naman.
pero
Pero wag ka, ang kilay on fleek pa rin talaga.
pwede
Pwede na nga silang magpatalbugan soon pag meron din siyang hair.
pero
Pero of course, sa ngayon, kailangan muna nating antayin na tumubo ang kanyang buhok. At tingnan natin kung talaga bang tatagal ang kanyang kilay.
at
At sino kaya ang mas magiging fresh, Sa kanila ni Marites. Bago ko din sila ilagay sa windowsill, pinadiligan ko na muna sa twins. Naglagay lang kami ng konting water para hindi naman sila dry na dry. At simula nga ngayon ay magsasama na sa bahay itong si Lena at si Marites. Kaya naman para maarawan sila, nilagay ko na muna sila dito sa windowsill. And next week, i-update ko ulit kayo kapag meron ng hair itong si Lena. At syempre, ang hair din ni Marites.